Good morning guys! Maaga tayong gumising ngayon kasi career day ni Mateo at saka recognition day. So, ginising na natin si Mateo guys. Ayan na. Alas 8 kasi yung kanilang start, kaya kailangan natin maaga siyang gisingin.
4 a.m. pa lang guys, gumising na tayo para makapag-upload din.
Tayo.
Nag-charge pala muna tayo.
Nagsaing,
Nagpainit ng tubig at naghugas ng mga plato. Si Mateo nagbubomba na rin.
kailangan
Kailangan kasi wala pang 8 a.m.
nasa
Sa school na tayo. 8 a.m. kasi mag-start. Ang bilis ng oras eh. Kaya kailangan natin bilisan. Kapag umaga, sobrang daming trabaho. Yung iba minsan, natingga na. Lalo na yung ating mga labahin.
sin
Sobrang dami na. Magbubomba pa kasi bago tayo makapaglaba.
ba
2 araw din kasi nag-harvest ng palay at nagbilad. Nagwalis muna pala tayo. Ilang araw din hindi nakapagwalis sa aming likod ng bahay.
dito daming
Laglag na dahon. 2 araw lang. Ganito na kadami. At sa wakas malinis na rin. Mag-almusal na rin tayo guys. Sasama pala si mama. Ito pala yung bahay namin guys. Sira-sira. 3 taon ko na pinag-iipunan. Hindi kasi basta-basta kapag magpapagawa ng lalo na sa kita ko.
bahay
Hindi naman permanente. Kaya tiis lang muna. Balang araw, kakaipon din tayo. Nakaready na pala si Mateo guys. At aalis na kami. Ang kanyang gusto pala ay civil engineer.
la
Nasa school na pala tayo.
Asa may luoy ana? Sa wifi, kisay nakadala sa wifi.
Amir B. Lasas. Ato siyang tagaan sa masipang pakpak.
Okay, so before I start my opening this morning, I would like to say thank you to our Almighty God for this wonderful day. As you can see,
Ayog ibin.
With high honors, Mateo James F. Malaya, 96.
Ay, mag-video malagi ni. Ay, para na! Wala nag-engineer. Naunsa may engineer.
Walay problema kay daghan tag engineer, ato lang ipaayo karon. Ang problema kay walay panday.
At dahil high honor guys, bigay ng treat sa kanya.
may niya
Maraming salamat Ate Rosel sa binigay mo kay Mateo.
mana
Rin pala dito si Leslie guys. Maganda kasi may kasama si Mateo.
si
After kasi natin dito, mamamasyal din sila dito sa park. Nataranta silang dalawa dito guys. Takbo dito, takbo doon. Tuwang-tuwa din ako sa kanila. Pero parang ako ang napagod sa mga ginagawa nila. Bungad pa lang, kita mo na ang tuwa.
lang
Nag-enjoy talaga silang dalawa.
kaya
After nila Merienda.
Sugaton galis.
Umikot na agad kami. At si Leslie, hinawakan talagang palaka.
Di.
Natawa ako sa kanya. Talaga namang minsan lang makakapamasyal. Ilan din kasi sila, hindi kasya sa isang motor. O diba? Takbo doon, takbo dito, sakay doon, sakay dito.
Sa
Simpleng kaligayahan lang, saya na sila.
mas
Makakain lang ng burger, okay na. Hindi na pala natin sila binigyan ng soft drinks. Mabilis kasi si Mateo mabilis sisipunin kapag makainom ng matamis.
sakit.
Ayan, enjoy talaga sila guys.
After
Dito, nag-video. Nakaupo na lang ako habang pinapanood sila. Parang napagod ako sobra. Kinuha din pala natin yung ating temporary ORCR, pati na rin ang plate number sa Awaan bago tayo pumunta dito Ayungon.
yung pati doon sa Ayong
Maya-maya nga, tinawag na natin sila.
magpa kaya kami.
Magpa 5 p.m. na kasi, kaya pauwi na kami. Pasalubong kaming Sara. Thank you for watching guys.